Good morning, good morning, sabi ni KAWENZ TV. Ayan, magdadive po yung ano namin, yung divers namin ngayon. Titignan niya yung bato. Yan siya. Pa ano na rin siya, palusong na rin siya. Nilaglag. Yan. Sisirin niya yung bato. Kasi buhol-buhol yung tali. Yan yung isa, naglalaro dyan. May gamit na compressor. Ayan. Nagpasisid kasi buhol-buhol yung tali na nilaglag namin nung nakaraan. Hindi matisay, oh. Tumalon na rin siya. Tsaka yung isang, yun, yung isa. Palangoy-langoy lang yung isa. Yan. Sisirin niya yung ano, yung tali. Kasi buhol-buhol nga yung ano, tali dun sa ilalim. Hindi namin mahila kasi buhol-buhol. Yan na yung sinisid ng kasama ko. Yan. Yung divers. Ito yung tali na nakatali doon sa ilalim. Yan yung bato na nilaglag namin. Yung tali niya.
Wala na, hindi nakakabit sa satiya.
Oo.
Yan. Yan.
Tanggalin muna.
Yan na yun.
Putol.
Yan, nagtatali si Onel saka si Darwin.
Sinabi mo na sa kanya. Para isahin na lang natin na kuwan sana. Sisirin.
Maya-maya iyarya na namin yan pagtapos nilang itali.
Pero kaya pa sisirin.
Awan.
Yan na yung puputulin na ni Asan yung tali. Yun. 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 Bali yan yung tali. Nakatali sa may bato sa ilalim na nilaglag namin.
Yan na nga po, tatalon na po ako dyan sa sobrang init. Kaya maliligo po tayo para mabawasan ang init ng katawan natin. Salamat po sa panonood. Pa-share and subscribe na lang po.